Magandang araw po. Muli tayong magbabalik sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoong Kristo, ang mga batas sa kaharian ng Diyos at ang mga aralin tungo sa pagiging tunay na alagad ng ating Panginoong Kristo. Ang pag-uusapan natin sa pagkakataong ito ay matatagpuan sa Mateo twenty, twenty-five hanggang twenty-eight. Basahin po natin. Dahil dito, pinalapit ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hentil ay tinataas ang kanilang mga sarili bilang mga Panginoon sa kanila at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang sinusunod. Hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, kung nais ninyong maging dakila, dapat kayong maging lingkod sa iba. At kung sino man sa inyo ang nagnanais na maging una, ay dapat maging alipin ninyo, sapagkat maging ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami." Yan po ang mga sinabi ng Panginoon sa mga alagad na naghahangad na maging dakila. At diyan ay makikita natin na hindi naman kontra ang Panginoon sa pagiging dakila ng isang mananampalataya, subalit sinabi rin niya kung paano ito makakamtan. At yan ay sa pamamagitan ng pagiging mapaglingkod. Kaya pamamagatan ko po ang utos na ito na maging mapaglingkod. Maging mapaglingkod. Ito po ang ipinapalagay natin na ikatatlumput anim na utos ng Panginoon Jesucristo na siya nating pag-uusapan sa pagkakataong ito. Nais kong maunawaan natin na ang Diyos ay hindi laban sa paghahangad ng tao na maging dakila. Ang hangad ng Diyos ay hindi lamang pansamantalang kadakilaan sa mundong ito, kundi ang pangwalang hanggang kadakilaan sa kanyang kaharian. Inalok ng Diyos si Abraham na kasama rito ang pagiging dakila ng kanyang pangalan. Sinabi sa Genesis twelve dos, nang pangakuan siya ng Diyos, mababantog ang iyong pangalan. Your name will become great. Tandaan natin na yan ang hangad ng mga tao sa nakaraang kabanata sa chapter eleven at isa sa mga dahilan kaya itinayo ang Tore ng Babel. Libong taon na ang nakaraan, ang kanyang pangalan ay kinikilala pa rin ng mga bansa. Lahat halos ng tao ay nais ariin ang kaugnayan sa kanya. Ang mga Muslim, ang mga Hudyo, ang mga Kristiyano, ganyan ang naging resulta ng pagsunod ni Abraham sa paanyaya ng Diyos sa kanya.
At sinabi pa ng Panginoong Hesukristo, tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at sa kanluran at dudulog sa pagkasalo nila Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Nangangahulugan ito na ang pagiging dakila ni Abraham ay pangwalang hanggan. Ganun pa man, ang kadakilaan niyang ito ay natanggap niya bilang gantimpala sa mga ginawa niya dito sa lupa. Tandaan natin ang katotohanan yan. Ngayon po ay makikita natin sa ating teksto na binasa na ang mga lingkod ng Panginoon o ang mga alagad ay naghahangad din naman ng ganong posisyon sa langit. At tinuruan sila ng Panginoon kung paano ito makamtan. Mayroon po tayong katanungan na pag-uusapan ng inyong grupo. Ang tanong ay, ano ang pinakamataas na pinapangarap mo sa buhay? Ano ang pinakamataas na pinapangarap mo sa buhay? Sige po, mag-uusap ang inyong grupo, i-post muna ninyo ang video at mamaya magbabalik po tayo para talakayin ang bagay na ito. Magbabalik po tayo at pag-uusapan natin ang bagay na ito. At ang unang bagay na pag-uusapan natin kaugnay dito ay ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay hindi nakakamtan sa pamamagitan ng, at yan ang aking maibibigay sa inyo sa pagkakataong ito. Number one, kahilingan ng isang tagapamagitan. Kahilingan ng isang tagapamagitan. Kung papansinin ninyo, ang konteksto ng ating teksto ay makikita ninyo na kasama ni Juan at saka ni Santiago ang kanilang nanay na siyang nagnanais na hilingin sa Panginoong Hesukristo na pagdating sa kanyang walang hanggang kaharian ay pahihintulutan niya na isa ang maupo sa kanila sa kanan at isa sa kaliwa. Yan ang dahilan kaya ipinaliwanag ng Panginoon sa kanya ang bagay na ito na makakamtan lamang ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging mapaglingkod. Nais kong sabihin sa atin na sinabi pa ng Panginoon na naghanda na ang Diyos ng mga mauupo sa kanyang kanan at kaliwa. Subalit, unawain natin na ito ay hindi nilagyan ng pangalan, kundi ito ay mapapasa mga alagad ng Panginoon Kristo na sa ngayon ay magiging mapaglingkod. Nangangahulugan ito na depende ito kung paano natin tugunan ang mga salita ng Diyos na natututunan natin, sapagkat ang mga ito ay siguradong magdadala sa atin sa katulad ng Panginoon Kristo na naging mapaglingkod sa mundong ito.
At ang unang punto natin ay hindi nakukuha ang kadakilaan sa pamamagitan ng kahilingan ng sinuman. Hindi nakukuha ang kadakilaan sa pamamagitan ng kahilingan ng sinuman. Kung para sa tao, wala pang nakalagay na pangalan ng mga upuan doon sa kaharian ng Diyos, subalit mapapasa mga taong mapaglingkod ang mga upuang iyon na hinihiling ng kanilang nanay. Pangalawa ay hindi nakukuha ang kadakilaan sa pamamagitan ng koneksyon sa tao dito sa mundong ito. Hindi nakukuha ang kadakilaan sa pamamagitan ng koneksyon sa tao dito sa mundong ito. Maraming mga tao ay ipinapalagay na dahil sa kanilang koneksyon sa mga tao sa mundong ito, na sa kanilang pag-aakala na sila'y magiging dakila sa kaharian ng langit, ay makakasama na rin sila sa kadakilaan ng taong yon. Ano ang punto ko dyan? Pansinin ninyo na sa mga panahong ito ay makikita natin ang mga tao na ipinagmamalaki nila ang kanilang koneksyon sa mga nagtatag ng kanilang mga grupo. Minsan kapag pinag-iisipan ko ang kalalagayan ng mga taong ito na inaakala na sa pamamagitan ng koneksyon nila sa mga nagtatag sa kanilang mga grupo o relihiyon, sila man ay magiging dakila rin. Ito po ay nangangahulugan ng pagkadaya, personal na buhay o pamumuhay kung paano makamtan ang kadakilaan sa langit. Pangatlo ay sa pamamagitan ng kadakilaan dito sa lupa. Makikita natin na karamihan sa mga tao ay naglagay ng mga titulo sa kanilang mga pangalan sa pamamagitan ng kanilang achievement sa pag-aaral. Alam po ninyo, wala pong masama dyan sa sanlibutan. Subalit ang Panginoon ay tinuturo niya sa mga alagad ang paghahangad na katulad ng mga tagamundo, sapagkat sa pamamagitan ng pagtanggap ng kadakilaan sa mundong ito sa ngayon ay nangangahulugan naman ng pagkawala ng gantimpala sa langit. Kung maalala ninyo ang sermon ng Panginoon na paulit-ulit niyang sinasabi, natanggap na nila ang kanilang gantimpala ay dahil naparangalan na sila dito sa lupa. Mamaya ay makakapakinig pa tayo ng mga ilang kaugnay sa bagay na ito. Ang ating pang-apat ay taas ng posisyon dito sa lupa. Taas ng posisyon dito sa lupa. Alam nyo, napasok na rin ang Kristyanismo ng ganitong kaisipan na kapag ka ang tao ay dakila sa mundong ito, ay inaakala nila na yan din ang kanilang mga magiging posisyon sa langit pagdating ng araw.
Kaya naman kahit mga Kristiyano ay kinagigiliwan na magkaroon ng mataas na posisyon dito sa lupa. Makikita ninyo ang mga ilang leader ng mga grupo ng mga Kristiyano na tumatakbo rin sa politika upang magkamit ng mataas na posisyon sa mundong ito. At bukod doon, ang mga Kristiyano naman ay sa pag-aakalang dakila ang mga taong ito at magiging dakila sa langit, sila ay sumusunod sa mga taong ito. Ganyan ang mga pangyayari kahit sa grupo ng mga Kristiyano. Pero nakakaligtaan nila ang katotohanan na wala sa mga alagad ng Panginoon ang naghangad ng ganitong posisyon sa mundong ito. Pag-isipan ninyo ito. Ang basihan ng mga taong ito ay yung mga nasa lumang tipan. Alam po ninyo, yun ay bansa ng Diyos na nangangailangan ng mga itatatag sa posisyon, katulad ng pagiging hari o kaya ay sila ay naglilingkod sa templo o kaya ay may mga gampanin sa kaharian ng Israel. Pero sa New Covenant ay iba na nais ng Panginoon na mag-focus tayo sa pagpapalaganap sa kanyang kaharian, maging mapaglingkod tayo nang sa gayon ay magkamit tayo ng kadakilaan balang araw. Naway naunawaan po ninyo ang sinasabi kong yan. Dahil maraming Kristiyano ay pinasok na rin ng politika sa pag-aakalang sa pamamagitan niya ay magiging dakila sila. Totoo pong maaari kang maging dakila dito sa lupa, pero huwag mong asahan na kung dakila ka rito sa lupa ay magiging dakila ka rin sa langit. At doon sa umaasa na sa connection nila sa mga taong ito, sila man ay maging dakila, nagkakamali kayo. Mag-focus kayo sa kaharian ng Diyos. Mag-focus kayo sa pagpapalaganap, pagpapalawak sa paghahari ng Diyos dito sa lupa. Ang ating panglima ay tungkol sa katagumpayan dito sa lupa. Tungkol sa katagumpayan dito sa lupa. Marami sa atin ay naiinggit sa mga tao na nagkamit ng katagumpayan dito sa lupa, katagumpayan sa mata ng tao. Pero alam po ninyo, hindi po yan ang basihan ng Diyos para maging dakila sa kanyang kaharian. Ang problema ng mga Kristiyano ay ang pag-aakala na yung mga pangako sa mga pinili ng Diyos sa lumang tipan, ang mga Israel, mga bagay na temporaryo sa kanilang kalupaan, kapag kayo na'y nakamtan nila ngayon, ay inaakala nila na sila'y pinagpapala o pinagpala Subalit ang nakikita ko na kapag kayan ang iyong sinikap na makamtan sa mundong ito, ay maaari mong mawala ang gantimpala sa walang hanggan sa kaharian ng Diyos. Marahil ay kasama rin diyan ang pagkamit ng buhay na walang hanggan, kaya naglalagay ito ng panganib sa atin. Alalahanin ninyo ang sinabi ni Apostol Juan, huwag ninyong mahalin ang sanlibutan at ang mga bagay sa sanlibutan, at naniniwala ko na diyan ay kasama ang paghangad ng mga posisyon at katagumpayan dito sa lupa, kasama na rin ang paghahangad ng mga ari-arian, sapagkat hindi tayo ipinofocus ng Panginoon dito sa mundong ito, kundi ituon natin ang ating kaisipan sa kaharian ng Diyos sa langit at ilaan natin ang ating mga puso doon. At ang ating pang-anim ay kahandaang mamatay para sa posisyon. Kahandaang mamatay para sa posisyon. Inaakala ng mga alagad na kapag ka nagawa nila ang katulad ng gagawin ng Panginoon, ang pagpapakasakit at ihandog ang kanyang buhay, ay magiging dakila na rin sila sa langit. Pero sinabi ng Panginoon sa kanila na maaari ninyong gawin ang mangyayari sa akin, ang uminom sa aking kopa na nangangahulugan ng kanyang sakripisyo, ay hindi na rin nangangahulugan ng pagiging dakila sa langit. Maalala ko ang isang ilustrasyon ng Panginoon na nagtanong din sa mga alagad na sinabi, sino ang dakila? Ang nakaupo sa mesa o ang naglilingkod sa mga nakaupo sa lamesa? Sumagot ang mga alagad, ang nakaupo sa lamesa. Diyan ay sinabi ng Panginoon na tama kayo. Subalit hindi ganyan sa kaharian ng Diyos. Darating ang panahon na yung mga naglilingkod na yon doon sa mga nakaupo sa lamesa ay magugulat sila na sila ang magiging dakila sa kaharian ng Diyos. Kaya nais kong sabihin sa inyo ang bagay na ito, na malamang ay masusurpresa tayo pagdating sa kaharian ng Diyos sapagkat may mga tao na hindi lantad ang kanilang paglilingkod sa mata ng tao. Halimbawa po ay may mga tao sa ating iglesia na sila yung gumagawa ng mabababang bagay. Anong ibig ko sabihin? Naglilinis sa kubeta, tagabuhat ng upuan, at kung ano-ano pa. Kung ang mga taong ito ay gagawin nila alang-alang sa Diyos ang lahat ng bagay, yun ang payo ng Biblia, ay malamang silang magkakamit ng kadakilaan sa kaharian ng Diyos sa walang hanggan. Nawa po ay hindi natin kakalimutan ang mga bagay na ito, na ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay hindi nakakamtan sa pamamagitan ng mga bagay na iyon.
Punta tayo sa ating pangalawang punto na pag-uusapan. Mga pag-uugaling kinakailangan sa pagiging mapaglingkod. Mga pag-uugaling kinakailangan sa pagiging mapaglingkod. Sapagkat sa pagiging mapaglingkod, makakamtan ang kadakilaan sa kaharian ng Diyos, ay kailangan nating magkaroon ng pag-uugali para makamtan ang bagay na ito. At ang unang-una diyan ay kapakumbabaan, kapakumbabaan. Madaling paglingkuran ang mga taong nakakahigit sa atin, subalit makikita na sa pagiging mapaglingkod kapag ang ating pinaglingkuran ng mga taong nakakahigit tayo, ay magagawa lang natin dahil sa ating kapakumbabaan. Napakahalaga ng bagay na ito. Kaya't hindi dahil amo ka o katulong ka sa mundong ito ay nagdedetermina ng iyong posisyon sa langit. Kapag ka ang lahat ng bagay ay ginampanan natin sang-ayon sa nais ng Diyos sa ngayon, nang may kababaang loob o kapakumbabaan, ay mayroon tayong pag-asa na magkamit ng kadakilaan sa kaharian ng Diyos sa walang hanggan. Pangalawa, paglimot sa kanilang kapakanan at karapatan. Paglimot sa kanilang sariling kapakanan at karapatan. Madali rin tayong maglingkod sa mga taong nakakahigit tayo. Yan ay kung may bayad o pakinabang. Halimbawa, ang nurse ay umaaruga sa mga matatanda sa Home for the Aged. Walang masama sa bagay na yan, pero tandaan natin sila ay gumagawa ng mga bagay na mahirap, hindi kayang gawin ng marami ay dahil sila ay kumikita sa bagay na yan. Ngunit nais ko rin sabihin na maaari rin naman na ang puso ng mga nurse na ito ay may kababaang loob sa kanilang ginagawa. Ginagawa nila ang mga bagay-bagay dahil itinuturing nila ito na paglilingkod sa kanilang kapwa. Hindi lamang sila after doon sa kanilang sahod o kinikita, ay ang Diyos pa rin ang hahatol sa kanila pagdating ng araw. Ang punto ko diyan ay para makita ninyo na maging ang mga bagay na ginagawa natin sa mundong ito ay maaaring dahilan para magkamit tayo ng kadakilaan sa kaharian ng Diyos. Pangatlo, pagiging mapaglingkod. Pagiging mapaglingkod. Sa mundong ito ay masarap mag-utos at paglingkuran. Hindi ba ninyo napapansin na maging sa mga Kristiyano ay iniisip na kapag sila yung leader sa mga grupo, ay sila na yung magiging dakila sa kaharian ng Diyos?
Pero kung pag-iisipan natin ang katotohanan ito ay makikita natin na kabaligtaran talaga sa kaharian ng Diyos yung mga pagnanais natin dito sa lupa sa ngayon kung hindi natin pag-iisipan at gawing pamantayan ng salita ng Panginoong Jesucristo ay malamang hindi natin makakamta ng pagiging dakila. Nabanggit ko na sa inyo yung tungkol sa ilustrasyon ng Panginoon na inaakala ng mga alagad na yung nakaupo sa lamesa ang siyang magiging dakila sa kaharian ng Diyos. Pero hindi ganyan, sabi ng Panginoon sa kanyang pananalita, na maaaring itong mga naglilingkod na ito sa mga nakaupo sa lamesa, ibig sabihin ay sa hapagkainan, ay maaari silang maging dakila sa kaharian ng Diyos. May mga kasama kami na kapag kami ay nagpupunta sa mga mission, ay sila yung mga tao na gumagawa ng mga bagay na patago. Sila yung mga naglilingkod, sila yung mga naghahanda ng sasakyan, sila yung mga nagmamaneho, sila kung ano-ano ang ginagawa nila na hindi kinikilala. Minsan may mga nagluluto sa pagkain. Sinasabi ko ito sapagkat kalimitan ay nagseseminar kami ng mga dalawa o tatlong araw. Marami sa amin ay tagapagsalita sa seminar at sinisigurado ko na nag-iisip ang marami na maganda yung aming ginagawa dahil kami yung nakatayo sa harapan ng mga tao at nakakalimutan yung mga gumagawa ng mga tagong bagay ay inaakala ng marami na kami yung magiging dakila sa kaharian ng Diyos. Hindi po ganoon ang Diyos. Alam niya kung sino ang tunay na naglilingkod ng buong puso. Ginagawa niya ang mga bagay sang-ayon sa nais ng Diyos ay sila ang magiging dakila pagdating ng araw. Ang pang-apat sa pag-uugaling kinakailangan upang maging mapaglingkod ay ang pagiging payak sa espiritu. Pagiging payak sa espiritu. Acting like little children. Ang bata ay kalimitang madaling utusan. Maalala ko yung sinabi ng Panginoon kaugnay sa bagay na ito na ganito: the greatest among you is the youngest. Parang ganun po yon. Yung pinakabata kasi, siya yung parang ginagawang utusan sa grupo. At sinigurado ng Panginoon na yung mga taong yon na nauutusan lamang, kusang loob na gumagawa ng mga bagay-bagay, ay malamang sila pa ang magiging dakila sa kaharian ng Diyos pagdating ng araw. Paano magkaroon ng mapaglingkod na puso? Yan po ang ating pangatlong punto. Paano magkaroon ng mapaglingkod na puso? Paglingkuran ng iba na parang ang Diyos ang iyong pinaglilingkuran.
Do everything as if you are serving the Lord. Huwag mong isipin kung sila'y dakilang tao, mababang tao. Ang isipin mo ay anuman ang gagawin mo para sa kanila ay ginagawa mo para sa Diyos. Sa pamamagitan niyan ay magagawa natin ang mga bagay na magdadala sa atin ng kadakilaan. Pangalawa, maghangad ng makalangit at pangwalang hanggang gantimpala. Maghangad ng makalangit at pangwalang hanggang gantimpala. Kung maaari ay huwag nating hangarin ang parangal o kabayaran mula sa mga tao upang hindi mawala ang ating gantimpala sa Diyos. Nais ko lang din sabihin na hindi ito nangangahulugan na hindi ka natatanggap ng kabayaran sa iyong pagtatrabaho. Hindi po yun ang ibig ko sabihin o ibig sabihin ng Biblia. Kung ikaw man ay nagtatrabaho sa mga ganyan, ang mahalaga dyan ay yung attitude mo sa pagtatrabaho. Pangatlo, pumayag na limutin ang para sa sarili. Pumayag na limutin ang para sa sarili. Hanggat nakikita natin na tayo ay somebody, mahirap magiging mapaglingkod sa ating kapwa. Kailangan ay sundin natin ang Panginoon nang sinabi niya, whoever wants to become my disciple must deny themselves. Limutin ang kanilang mga sarili. So sa Panginoon na po yun. Pero yan ay maaari rin natin gawin sa mga paglilingkod natin sa mga tao sa mundong ito. Ang pangatlo ay pumayag na isuko ang iyong karapatan. Pumayag na isuko ang iyong karapatan. Alam niyo, itong isang bagay na ito ang nagbibigay sa atin ng hadlang para tayo maging mapaglingkod. Ang iisipin natin na ito yung aking karapatan, my rights. Ninyo ang mga tao sa mundong ito at lagi nilang kiniklaim ang kanilang karapatan. Alam po ninyo, kung ang Panginoon ay inisip niya ang kanyang karapatan at kalalagayan, hindi siya magsasakripisyo at magiging walang kaligtasan ang buong mundo. Sa pamamagitan ng pagsuko sa mga karapatan ay magagawa nating paglingkuran maging ang mga mabababang tao sa ating lipunan o sa ating iglesia. Panlima ay handang tularan ng Panginoon. Handang tularan ng Panginoon. Pag-uusapan natin yan sapagkat ang goal ng Kristyanismo is to become like Christ. Ay makikita natin na ang Panginoon ay inilaan ang kanyang sarili sa paglilingkod sa mundong ito. For the Son of Man came not to be served, but to serve others and give His life as a ransom for many. So kung kaya nating gayahin ang Panginoon sa bagay na yan, ay isang sigurado na magkakamit tayo ng kadakilaan sa walang hanggan.
Pang-anim, naniniwala sa pagpapala sa pagiging mapaglingkod kaysa sa pagiging amo. Naniniwala sa pagpapala sa pagiging mapaglingkod kaysa sa pagiging amo. Dito ay makikita natin na nakasalig pa rin sa ating pananampalataya at paniniwala na darating ang panahon na tayong lahat ay gagantimpalaan hindi lamang sa ating mga ginagawa kundi sa ating mga attitude, sa ating mga ginagawa. Pampito, handang tumulong sa kabigatan ng iba. Handang tumulong sa kabigatan ng iba. Alam natin na pinag-uutos ng Panginoon ang pagtulong sa mga nangangailangan na hindi tayo naghahangad ng kabayaran sa mundong ito sa ngayon. So ano ang nakikita natin na pag-uugali rito? It's servanthood. Servanthood. Ganun lang po. Iwasan natin maging bossing. Gusto natin na tayo ang laging nasusunod. Ganun pa man po, kahit tayo ay may mataas na posisyon sa ating trabaho, sa ating simbahan, ay magagawa pa rin natin ang paglilingkod. Yan ang dahilan kaya hinugasan ng Panginoon ang mga paa ng kanyang mga alagad upang makita nila na handa niyang gawin ito alang-alang sa kadakilaan. Basahin ko ang Filipos two five hanggang ten. Filipos two five hanggang ten. Pakinggan po ninyo. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na katulad ng kay Kristo Jesus. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, ay di niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang siya ay maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at nagpupuri ang lahat ng nasa langit at nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. Dito ay pinapakita niya ang halimbawa ng Panginoon na unang-una ay kailangan niyang bitawan ang kanyang karapatan bilang Diyos. Hinubad niya ito upang sa gayon ay maging mapaglingkod. Naparito siya hindi lamang ihandog ang kanyang sarili, pero ginawa rin niyang halimbawa ang kanyang mga gawa, ang kanyang mga pamumuhay para tularan natin. Pero kung titingnan natin ang resulta nito sa dulo, ay sinabi niya sa verse nine, dahil dito siya'y lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, sa gayon ang pangalan ni Jesus ay luluhod ang lahat at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa.
Tignan ninyo kung anong kadakilaan ang nakamtan ng Panginoon dahil sa pagpapakababang ito at pagiging mapaglingkod. Alam natin na hindi natin magiging katulad ng Panginoon pagdating ng araw, pero tapat ang Diyos sa kanyang pangako na sa mga maging mapaglingkod ay makakamtan nila ang kadakilaan. Iyuko po natin ang ating mga ulo at pakinggan natin ang mga katanungang ito na nais kong ibigay sa inyo. Ano ang hinahangad mo kapag may ginawa kang kabutihan sa iyong kapwa? Gantimpala ng tao o gantimpala ng Diyos? Ilang tao ang iyong napaglilingkuran sa ngayon? Ano ang iyong reaksyon kapag ka hindi ka tinatrato ng tao katulad ng respeto na inaakala mo para sa iyong sarili? Magagawa ng Diyos na bigyan tayo ng pusong mapaglingkod. Nais mo bang hilingin ito sa Kanya? Dito tayo nagtatapos sa utos number thirty-six. Ang pamagat natin ay maging mapaglingkod at naway sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama upang makamtan ang bagay na ito. Magandang araw po.